Okay, game. Idol Christian, ito ang bunga ng iyong isa sa mga tutorial sa YouTube. Marami akong natutunan. Una, yung sa pagkuha ng COS doon sa portable. Dito sa 02N, binuksan ko yan sa loob. Nag-connect ako doon sa pin. Tapos pinalabas ko na lang dito yung kanyang COS tsaka yung negative, kinuha ko sa speaker. Ito yung audio out. Nilagyan ko ng jack doon para madaling matanggal. Maalis. Ganyan lang oh. Kabit. Ganon din yung audio. Papunta rito, pinagsama ko sila lahat dito sa isang jack papunta rito. Connected na sa board, nandyan na yung transistor, mga resistor. Tapos palabas, ito naman yung papunta sa RTX. Ito yung papunta doon sa kanyang mic pin. Ngayon, sinet ko muna pansamantala dyan sa frequency na yan. Ito ang transmit na receive natin. Ito ang ating receive. 442, 125. Parang crossband na rin to. Pero hindi lang siya two-way. Testingin natin. Itong magre-receive yung dalawang yan. Ayun o, pumipitik oh. Audio check. Audio, audio check. Naku, may may-ari yata. Audio check, audio check. Audio check, audio check, audio check. Audio check. Sa 442 yan, pumapasok mga lodi. Audio check, audio check. Ito yung ating pang-transmit. Kita nyo naman. Audio, audio check, audio check. Audio check. Nilagyan ko na lang ng LED para pag nag-transmit ka, umiilaw. Audio, audio check, audio check. Ayun, kita nyo naman mga idol. Dahil sa tutorial ni Idol Christian, eto gumagana. So hindi ito gaya ng mga free energy <laughs> na nabanggit niya sa vlog na hindi gumagana. Eto, hindi kayo mabibiktima sa kanyang tutorial sa YouTube. Gumagana po siya. Shout out, Idol Christian, at more power and God bless. Maraming salamat sa tutorial mo. Marami pa akong gustong gawin. Kokopyahin ko yung mga tutorial mo. Parang hobby ko na lang din ito. Maraming salamat, Idol. More power and God bless.